Good morning, good morning, good morning. We're now heading to Canada. Ayan guys, paalis na tayo ng San Francisco. Nandito na tayo sa airport. Ayan guys, see you! Ayan, nandito na tayo sa airport guys, ng San Francisco International Airport. So we're heading, yan, we're heading to Canada. Mag-uwi na tayo. Ayan, tapos na yung ating bakasyon dito sa San Francisco, U S A, guys. So thank you, thank you, thank you, America. See you again next time. Sa ibang ano naman, ibang lugar naman tayo. Yan, di ba? So yan, God forbids. Bigyan pa tayo ng another opportunity. Yan. Thank you, thank you, thank you. Thank you, U S A. Thank you, thank you. Ayan, so seven thirty ang flight natin ngayon dito sa San Francisco. Yan, going sa ating, uh, layover destination sa Calgary. And then Calgary to Edmonton. Ayan guys, so yan. This is the moment of truth. <laughs> Yan, tapos na ang bakasyon. Yan, back to normal life again. Yan guys, so anyway, thank you. Nakapag-recharge na ulit tayo. At least nakapasyal na tayo dito sa America. America, America. Yan. Thank you, thank you, thank you. Yan, WestJet ulit yung sasakyan natin guys. So, ayan. Salamat sa Diyos sa masaya. Masaya at magandang uh, bakasyon dito sa San Francisco. Thank you. See you again in a bit. Dito na tayo guys sa Calgary. Calgary, one more flight going to Edmonton. Hmm. Ang gwapo naman itong kasabay ko. <laughs> Ay. Go, go, go. Guys, nandito na tayo sa Calgary Airport. One more flight going to Edmonton. Yan, go, go, go. Oh, ayan guys. Papunta na tayo sa ating gate. Papunta naman ng Edmonton. So, nandito tayo sa Calgary. Calgary, Calgary, Calgary at airport. Ayan guys, we're here at Calgary Airport. Ayan.
Tapos na tayo sa immigration. So, papunta na tayo sa gate natin. So, darating tayo ng Edmonton mga ano, magto two P M. Yan, guys. So, okay naman yung flight natin from San Francisco. Yan, napaka-smooth naman yung flight natin sa WestJet. Yan, thanks at uh, maganda din yung weather ngayong araw na to. Today is Wednesday. Ayan. So, thank you sa maayos na flight. So, we're waiting again for the next flight. Okay. See you again. See you, see you, mga kasimple. Thanks for watching. Ayan guys, nandito na kami sa Edmonton. Nandito pa kami guys ngayon sa Edmonton Airport. Nandito kami sa airplane. Ayan, so makata makaraos din yung ating flight sa U S. Ayan guys, so we're here. Safe and sound. So ayan, thank you God sa pag, uh, patnubay niya sa atin, sa ating flight, sa ating pagstay sa U S, sa masaya at very uh, uh, ano, unforgettable moment sa San Francisco, U S A.
Afternoon again, folks, for the flight deck captain speaking now to Edmonton. Uh, just waiting for our C S A to uh, bridge us up here. There, uh, just give her a call. Should be here uh, momentarily and uh, have you on your way.
Ayan guys. So nandito pa tayo sa airport.
And thanks for joining us uh, today.
Ayan. So we're still here. Ayan guys. So ayan. Um, see you again on my next vlog. Thank you so much for watching. Bye. Keep safe everyone.
Now be on board through gate fifty.
Success! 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 Success ang U S.
Dernier appel d'embarquement pour le vol Air Canada deux quarante-trois à destination Vancouver.
<laughs> Ayan guys, we're here at Edmonton Airport. Ah, dito na tayo.
Tous les passagers doivent déjà être embarqués à la porte cinquante.
Reality na. <laughs> Reality guys. Ayan. Ayan. Pagdating ng bahay guys, tulog. Kain muna. Kain, kain. Edmonton na, Edmonton. <laughs> Ayan, we're here. Salamat sa ating matagumpay na pagbabiyahe. Salamat. Ayan, dito na tayo sa ating uh, residential. <laughs> Nandito na tayo sa ating lugar sa Canada. Karaos din tayo sa ilang araw na trip natin. So, maganda ang weather dito ngayon sa Edmonton. Ayan, maganda ang araw. Ayan, today is Wednesday dito sa ano, sa Edmonton. So, anong oras ay dumating? two, two thirty, no? Mga two thirty na kami nakalabas. Ayan, guys. So, naghihintay na lang kami ngayon ng sasakyan namin. Naghintay kami ng Uber. So, wait, wait lang namin. So, ayan, busy ang airport. Busy-busyhan sa mga dumadating. Ayan, so, ayan guys, thank you so much.